Ito ulit ang inyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. So guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay napakasensitibo kasi ito yung base sa experience ko kung ano yung nangyari dito sa aking pagpifish pond. So yun guys, uh, nandito ulit tayo sa ating fish pond. So uh, ipapakita ko sa inyo ngayon yung uh, tilapia ko ngayon na inaalagaan. So magpapakain tayo. So may dala akong pagkain ngayon dito. Ito yun, no? So ipapakita ko sa inyo yung aking mga alagang tilapia. Ayan, no? Magpapakain tayo ha, sandali. Ayan sila oh. Ayan sila guys oh. So magpapakain tayo. Papakita ko sa inyo kaano na sila kalalaki itong mga alaga natin. Ayan oh. Bigyan natin yung pagkain. Ayan. <laughs> Ayan guys, yung ating mga alagang tilapia. Ayan oh. Sige ba? Gaano sila, gaano sila kalalaki ngayon. Ayan oh. So, gutom na gutom mga alaga natin. Ayan oh. So, ayan, ayan oh, ayan sila. Ayan guys. Yung ating alagang tilapia. So, yan ang ating fish pond ngayon. So guys, dito yung kalaban na, yung kabila natin, ito yung hito ang laman. So mamaya magpapakain din tayo diyan. So dito naman ngayon, ito muna tayo. Ang uh, ating pinapakain itong mga alaga natin tilapia. Wala na naman, oh. Ang bilis maubos. Ang bilis maubos yung pagkain nila. So guys, two weeks ago, uh, naglinis ka ako kami dito sa aking fish pond. So nilinis namin yung mga paligid. So yung mga ano diyan, inayos namin yung mga bakod ng ating mga uh, dito sa bakuran ng ating fish pond kasi medyo masukal na. So anong nangyari, inayos namin yung likuran. Ito yun, no? Yung guys, ano ang connection nung pagbabakod namin dito sa nangyari sugat? Kasi during that time guys na nagbabakod kami, nasugatan itong aking kamay. Ibig sabihin nagpaltos. Bining sa, kasi, sa kagagawa namin ng ano ng bakod, nagpaltos yung aking daliri. So bining uh, natanggal yung balat, so ano, nagpaltos. Ito na ngayon ang next. Nag after na nagpaltos, syempre may mga balat, bagong balat. So naglinis ako ng aking fish pond. So ganun ang nangyari.
After na naglinis ako ng fish pan, bigla itong namaga itong aking daliri. Meaning, syempre yung ating fish pan na marumi ang tubig, so na-contaminate, napasukan ito ng uh, bacteria or any kind ng dumi dito sa ating fish pan. Siguro may mga ammonia. So meaning may, may sugat yung aking daliri, dalawa guys, dun sa paltos. So anong nangyari, nag, namaga yung aking daliri. Guys, ano ngayon yung aral ng ating pag, uh, bakit uh, sinabi ko sa inyo napakasensitibo? Kasi namaga yung ating daliri. Dahil dun sa tubig, dahil kung naglinis tayo ng ating fish pan, marumi, so na-contaminate yung ating sugat. So guys, ito yung pinaka-learning lesson. Wag na wag po kayong mag, uh, uh, ha, mag, uh, maglinis ng fish pan o mag, mag, uh, magpahugas sa, sa tubig ng fish pan pag kapag meron tayong sugat. Kasi maaaring magkaroon ng infection yung ating sugat o yung ating mga kamay, daliri, uh, kahit na anong mga ano natin, eh, anytime na may sugat, kahit na paa, so maaaring magkaroon tayo ng uh, pamamaga o pagkakaroon ng infection dun sa sugat na nangyari sa atin. So kasi uh, dahil doon, na infection yung ating daliri, so nagbiglang namaga. Ano lang guys, ah, uh, naglinis uh, ako ng uh, hapon, kinaumagahan paggising ko, namaga agad yung ating. Kaya guys, kayong uh, nagpipish pan, iwasan yung ano, humawak ng tubig, uh, lalo lalo na sa ating uh, uh, fishpanan, eh talagang marumi ito. Mayroon talagang tendency talaga na ano, uh, magkaroon tayo ng yung sugat natin eh magkaroon ng infection. So iwasan nating humawak o maglinis o any kind ng gagawin natin kapag may sugat tayo sa kamay man man yan o sa paa. So maaring magkaroon ng uh, infection yon o mapasukan ng ano ng maruming tubig. So walang pinagkaiba siguro sa leptospirosis. Kaya sabi, kailangan nating uh, doble ingat lalo na sa may sugat sa mga nag-aalaga ng tilapia. So base sa experience ko, talagang meron talagang nangyaring uh, infection o may nangyaring uh, na tubig na marumi. Kasi dito lang, ito lang guys ha, naglinis lang talaga ako ng fish pan. After one day talagang nagkaroon ng uh, pamamaga yung aking daliri. Sa ngayon, uh, okay naman na. So napalabas ko na yung mga mahinana na namuo sa aking uh, daliri. So uh, pinainom ko na rin ng uh, ang tawag to, mga antibiotic, sa nagpa-check up na rin ako. So okay naman na siya. So medyo na-release na yung ibang mga uh, nana o bakterya dito sa ating uh, daliri. So medyo naiga, na ano na natin, uh, ano na to, oh, one week uh, ago na or ten days na. So medyo, pero iniinuman pa rin natin ng gamot gawa ng uh, syempre para magtuloy-tuloy na yung paggaling ng ating daliri dahil sa uh, bakterya o sugat na nangyari dito sa ating pagpipish pond. So guys, learning lesson tayo ha. Uh, iwasan natin na may uh, humawak ng tubig sa ating uh, fish pond kapag meron tayong sugat. Learning lesson sa atin yan na uh, shinare ko sa inyo. Sana wag kayong uh, uh, parang wag nang magaya. Huwag na natin, huwag niyo nang eh, subukan pa kasi magkakaroon talaga ng infection yung ating mga sugat sa ating mga daliri o kamay man yan o kahit na paa. Ah, so yun lang guys, ito ulit ang inyong Kuya Mikey. Sana may natutunan kayo. Salamat!